Man, ang tao ay lumilikha ng Diyos ayon sa kanyang kagustuhan. At marami ho ang sumusunod sa yapak na yun. Kaya kung natatandaan nyo, sinabi, tinanong ni Kristo, hindi lang ngayong panahon ito, pati panahon ni Kristo. Di ba tinanong niya yung mga tao? Tinanong niya yung mga alagad. Ano ang pagkakilala sa akin ng mga tao? Ikaw. Kayo po ay si Elias. Ikaw. Kayo po ay propeta. Ikaw. Di ba ho? Iba yung sagot. Biglang nagtanong siya sa kanyang mga alagad. Kayo, sino ako para sa inyo? Bakit niya tinanong yun? Kasi para may katotohanan yung sinasabi ni Feuerbach na man created God in his own image and likeness. Na lumilikha tayo ng Diyos-Diyosan natin kung anong klaseng Diyos meron tayong gusto. At minsan yung ating kagustuhan, we impose God na dapat ganun siya sa ating buhay. Gusto ko tignan niyo yung puso niyo sa aking pagninilay sa oras na ito. Ngayon, tinatanong tayo ni Kristo bago ko pumunta sa Ebanghelyo. Sino ako sa iyo? Kaya binitawan ni Kristo yung salita, ang sino man gustong sumunod sa akin, palagi niyo naririnig ito sa homilya ko. Because this is the essence of being disciple or what we call Christian. Ang sino man gustong sumunod sa akin, talikdan niya yung kanyang sarili. Kalimutan niya totally yung kanyang sarili. Then, kung nakalimutan niya yung sarili niya, ibig sabihin, yung kalimutan, yung ibigin yung sarili. Ha? Yung self-love. Then, pasanin yung krus. Then, sumunod sa akin. Yung tatlo na yun, we call that in spiritual theology, the cost of discipleship of Christ. Ano yun? Denial. Pangalawa, cross. Pangatlo, doon pa lang natin susundan si Jesus. Kapag nawala yung dalawang nauna, anak, hindi mo masusundan ang Diyos. Sa kanyang pamamaraan, hindi sa iyong pamamaraan. Ganyan po. Kaya pa? Nakasunod. Kaya sa Ebanghelyo ngayon, nakita niyo, mabigat na tao. Kayo ay pagpopootan ng dahil sa akin. Kayo ay papatayin ng dahil sa akin. At kapopootan kayo ng inyong mga magulang, asawa, anak, kaibigan, lahat.
At maraming ayaw pakinggan yun dahil ibang Diyos ang gusto nila. Yung Diyos na gusto nila ay siksik, liglig at umaapaw. Yan ang punchline ni Velarde, tama? El Shaddai. Siksik, liglig at umaapaw. Na ano? Kaya makikita niyo minsan, hindi ko naman sa binabaliwala, pero tama naman yun. Pero bakit paulit-ulit na lamang pag may mga charismatic sharing, praise to the Lord. Ano susunod? Dahil nagkaroon ng trabaho, dahil nakahanap ng hanap buhay, dahil umasenso ang buhay, dahil gumaling, dahil, di ba? Lahat mo, praise the Lord. Ang susunod doon, walang cross eh. Wala ho eh. Karamihan parang praise the Lord pag ito'y nangyari sa buhay ko. Pag dininig yung dasal ko, pag nagkatuluyan kami, pag mabait yung asawa ko, pag magaganda yung anak ko, pag lahat walang problema sa bahay, praise the Lord. Bakit hindi yun ang message ni Lord? Magbasa kayo ng buhay ng mga santo. Tignan niyo kung merong isang santo na nabuhay ng madali. Sige ho. Tapos bigyan niyo ako ng kopya. Lahat ng santo at santa natin, ha, maghanap kayo kung merong isa doon na nabuhay ng bed of roses without thorns, bowl of cherries. Sige ho. Meron?
Wala. Wala po.
Ang buhay ng santo, yung narinig niyo sa Ebanghelyo. Huwag niyo pong kalilimutan yun. Dahil sabi ni Kristo, marami ang darating at magsasabing, siya ang Kristo. Siya ay anak ng Diyos. Siya ang sugo ng Diyos. Siguro, kilala niyo si Quiboloy, ang sugo ng Diyos.
<laughs>
At alam niyo na yung nangyari ngayon.
Opo.
At hindi lang sa bansa natin, sa maraming parte ng mundo, meron yan. At isa lang ituturo nila, tanggalin ang krus. Hindi talikdan ang sarili, mahalin ang sarili. Narinig niyo na yan, mahalin ang sarili. Learning to love oneself is the greatest love of all. Narinig niyo na yan, di ba? At inaawit ng marami yun. Learning to love oneself.
Ang pag-aralan na mahalin ang sarili ang pinakadakilang pag-ibig sa lahat. Anong turo ni Kristo?
Deny yourself.
What is the greatest love? To learn to love oneself? No. To offer one's life to one's friend. Ultimo yung buhay mo kaya mong talikdan para ialay sa iba. Yun ang dakilang pag-ibig para sa Diyos. Hindi mahalin ang sarili. Kaya anak, minsan, nagtatampo tayo sa Diyos. Bakit? Kapag di dinidinig yung dasal natin, hindi na ako magsisimba, hindi na ako magdadasal. Kasi gusto natin sumunod ng Diyos, sa Diyos na nilikha natin. Sa Diyos na ginawa natin sa ating puso at isipan. Yun ang sinusunod ng maraming Kristiyano at Katoliko. Madaling sundan si Jesus kapag lahat ng plano mo sa buhay, pangarap mo ay it happens according to your plan. Pero sasamahan mo ba si Kristo kapag binibigyan ka niya ng tinik at pako? Alam niyo, pag inakap kayo ni Kristo, hindi niya tinatanggal yung kanyang pako eh. Pag inakap ka niya, kasama siya. Paakap ka ba? Pag sinandig ni Kristo yung ulo niya sa dibdib mo, hindi niya tatanggalin yung kanyang tinik. Payag ka? Kasi ang gusto mo, Kristo walang pako. Ulo na walang tinik. Yan ang sinasabi ng kamunduhan, pati ng kadiliman sa atin. So babala sa aking mga anak, narinig niyo yung Ebanghelyo. Kayo ay kapopotan na dahil sa akin. Kaya matakot tayo kapag ang buhay natin is everything goes smoothly. Pag wala tayong pinapasan, pag wala pagsubok sa buhay, anak, mag-ingat tayo. Dahil yun ang pamamaraan ni Satanas. Tandaan niyo, ha? Ang pamamaraan ng kadiliman ni Satanas ay paginhawain ang buhay ng tao. Hindi papasanin ang krus. Paginhawain. Kung talagang Diyos ka, gawin mo yung bato na yan tinapay. Huwag ka magpagutom. Huwag ka magpenance. Huwag ka mag-fasting. Kalokohan yan, penitensya. Pag-aayuno, pagpapakagutom. Gawin mo yan batong tinapay, kumain ka. Enjoy life. Ilang beses nyo narinig yung punchline na yun? Enjoy life. At maraming tao ngayon na ginagawa ngayon.
Wala pa yung bonus sa kamay. Wala pa yung sweldo. Wala pa yung 13th month pay. Enjoy life. Ubos na sa isipan. Shopping na yung mind nila. Ano kayo nakain sa Pasko? Ano kayo bago bibili na kayo, di ba? Ang Diyos pumasok ng mahirap, nasa sabsaban, yun ang Pasko. Asan ang Pasko natin ngayon? Samahan niyo sa mga gabi ko. Magninilay tayo. Gusto kong lumalim yung Pasko niyo. Okay. Kung talagang Diyos ka, tumalon ka dyan at sasaluhin ka ng mga anghel. Hindi ka mapipilay. Hindi ka magkakaroon ng sakit sa katawan. Sasaluhin ka. Wow, kita niya? Kita yung tukso ni Satanas kay Jesus. At ito yung ultimatum. Pinakita ng Diablo ang lahat ng kaharian, kayamanan ng buong mundo. Akin lahat yan. Yes. Dahil ang demonyo ang prinsipe ng daigdig na ito. Hindi si Jesus. Kaya tinanong ni Pilato si Kristo, "Ikaw ba'y hari?" Ano sagot ni Kristo? "Ang aking kaharian ay hindi dito sa lupa." Ano sabi ni Tane? "Akin lahat ng kaharian dito. Lumuhod ka lang at payayamanin kita." At maraming tao gusto yumaman. Tama? So, mga kapatid, pagnilayan niyo sinabi ko. Ito yung panghuli. Lord, marami bang makakapasok sa langit? Ano sagot ni Kristo? Marami ang matatanggap, ngunit kakaunti. Dahil mas madali pang papasukin ko ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa mayayaman. Ang tinutukoy niya doon, yung mga attached sa kamunduhan. Hindi lang yung mayaman ka, dahil may mayaman na hindi attached. May mayaman na madaling tumulong at magbigay. Pero kailangan mo, ano maitutulong ko? Marami akong kakilala ganun. Pero marami din mahirap na walang-wala, pero hirap na hirap at naghahangad ng marami. Pero mahirap. Sana may ganun ako. Sana kabila ko ng ganun. Ano kaya magawa ko para makakuha ng marami? Kaya nandun yung ugat ng kasalanan, yung paghahangad, nandun yung corruption, nandun yung pagnanakaw, nandun yung pag-i-snatch, lahat. Kasi gusto ng kabo, ayaw ng hirap. So, ako'y nagdarasal at nakikiusap sa ating lahat. Sundan natin si Kristo. Yung tunay na Kristo. Hindi yung Kristo binibigay sa atin ng mundo. Okay? Kung may kaibigan ako, Sinabi sa kanya ng doktor. Nakwento sa akin ito yung doktor. Si Carrion. Sabi sa kanya ng doktor, "May cancer ka." Doon sa kaibigan. Pag ikaw sinabihan ng gano'n, ano sasabihin mo? Pero dahil very spiritual yung kaibigan ko, ano sagot niya?
Praise God.
Nagulat yung doktor. Dahil lahat ng sinabihan niya na gano'n, mabulbol. Lahat ng sinabihan niya gano'n, nalungkot. Lahat ng sinabihan niya, hindi maganda yung salita na yun, tama? Sabi ng doktor sa kanya, "May cancer ka, stage 3." Ano sagot niya?
Praise the Lord.
Praise the Lord. Yun ang disipulo ni Kristo. Hindi ka lang praise the Lord dahil sagana ka at maganda nangyayari sa buhay. Praise the Lord kahit bigyan ka ni Kristo ng krus. Siya pa rin ang Diyos.
Amen.
Kaya si San Pedro, aalis ng Roma dahil pinaghahanap na silang lahat. Ito si Kristo, namatay na. Pinako na. At hinahanap ngayon ng mga apostoles. Si Kristo umakyat na ng langit. Nasaksihan nila. At hinahanap ngayon ng mga apostoles, yung mga tagasunod ni Kristo, para patayin. At ito si San Pedro, nasa Roma, may kilala siya. Anong ginawa niya? Lalabas siya ng Rome para lumayo sa mga umuusig. Tapos naglalakad na siya, may pelikula yan, ang pangalan is Quo Vadis. Quo Vadis, no? Naglalakad na siya, nasa lubong niya si Kristo. "Lord, ikaw ba yan?" "Oo, Pedro." "Eh, saan ka pupunta?" Tandaan niyo, ah, tapos na Ascension. Sabi ni Lord, "Sa Rome." "Ano gagawin mo doon?" "Para ipako uli. Para sa'yo." Nakonsyensya si San Pedro at bumalik ng Roma. At siya ay namatay na disipulo. So anak, hindi ho normal ang taong matakot sa hirap, sa krus, lahat normal po yan. Normal ang taong ayaw ng may sakit. Normal po yan. Kasi meron tayong instinct na mabuhay. So ayaw natin mamatay. Ayaw natin magkasakit. Normal yan, ha? Hindi ko sinabing mali yun. Normal yun. Gusto natin maginhawa. Normal yun. Gusto mo maging maligaya. Normal yun. Lahat yun, normal. Pero ang sabi ko kahapon, heaven is a supernatural reality. It's not normal.
It's above normal, it's supernatural. At matatamo mo lamang yung supernatural na buhay na walang hanggan, not in a normal way, but in supernatural way. Ano ang normal? Mahalin mo ang kaibigan mo. Ano ang supernatural? Mahalin mo ang kaaway mo. Ano ang normal? Pag may katwiran, ipaglaban mo. Pagtanggol mo sarili mo. Ano ang supernatural? Ama, patawarin mo. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ano ang normal? Pag sinaktan ka, lumaban ka, lumayo ka. Ano ang supernatural? Pag sinampal ang kabilang pisngi, ialay ang kabila. At huwag mong iwanan ang kaibigan mo. Ulitin ko, ang buhay na walang hanggan is supernatural. Ang pamamaraan para makapasok doon, walang iba kundi supernatural way. At ano yung daan na yun? Si Jesus. Ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Tapos na po recollection ko. Introduction po yun, binigay ko last week. Introduction pa lang. Natapos ako ng 2 oras. Okay? So kahit pa paano, sana may napulot kayo. Gusto ko kayo makarating ng langit. Marami naliligaw ngayon. Dahil ibang Diyos ang sinusundan nila. Diyos na walang pako, Diyos na walang tinik, Diyos na walang krus. Hindi yun si Jesus. God bless you.
Amen.
Mahal kayo ng Diyos.